Opisyal na inanunsyo ni Australian Prime Minister AnthonyAlbanese ang pagsasabatas ng pagbabawal sa paggamit ng social media sa mga kabataang edad 16 anyos pababa ngayong Biyernes, November 8. Nais higpitan ng bansa ang access ng mga kabataan sa social media na isang hakbangin ng pamahalaan doon upang protektahan sila sa panganib na dala ng internet. Kasalukuyang inihahanda ng Australia ang age verification system na otomatikong mambablock sa mga kabataang wala pa sa wastong edad na maka-access sa kahit anong social media platforms. Ang nasabing sistema ay gagamit ng advanced methods gaya ng biometrics at government identification, isang hakbang na unang ipatutupad ng Australia sa buong mundo. Nakasaad din sa bagong regulasyon na hindi pahihintulutan ang parental consent bilang exemption at maging ang pre-existing accounts ng naturang youth age group ay mawawala. Magsisimula ang pagpapatupad ng batas na ito matapos ang 12 buwan pagkaaproba ng mga mambabatas. Kung ipatutupad ang regulasyong ito sa Pilipinas, magandang hakbangin kaya ito? Anong masasabi mo, kapatid? Para sa mga content tulad nito, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.